Dahil malapit na maluto ang burger patty. Hanguin na natin ang burger patty at itabi lang muna saglit. Burger ba ang hanap nyo? Ito para sa iyo. At dahil ready na ang mga sangkap na ating gagamitin sa paggawa ng burger patty, atin na itong umpisahan. Unang sangkap na ating ilalagay ngayon, ang talong na nilaga natin kanina, at atin lang itong durugin ng mabuti. Kapag nadurog na natin ang talong, isunod na natin ilalagay ang tokwa at kailangan din durugin ito isa-isa. Pag nadurog na natin ang tokwa, pwede na natin ilagay ang iba pang mga sangkap. Ilagay na tayo ng spring onion. Kasunod naman ito ang sibuyas. At atin ang ilagay naman ngayon ang carrots. At ngayon naman, haluin lang natin ito ng saglit. Ang sunod naman nating ilalagay ang harina. At ilagay na rin natin ang gawgaw. At kasunod naman ito ang breadcrumbs. Ngayon naman, ang ating ilalagay ang pampalasa, ang asin at ang paminta, seasoning powder at garlic powder. At haluin lang natin ito saglit bago natin ilagay ang itlog. Ngayon naman, atin ang haluin ang itlog. Haluin lang natin ito ng mabuti para mahalo ng mabuti ang ating patty na gagawin. Magkamay na tayo, pero nakagloves po ako. Kapag nahalo na natin ng mabuti ang ating ginagawang patty, pwede na natin itong gawing burger patty. Tara na! Mga katara, umpisa na natin gumawa ng patty. Nasa inyo na kung gaano kalaki at kakapal ang gagawin nyong burger patty. Basta ako, ganitong kalaki lang, sakto na sa akin to. Kaya ikaw, mga katara, subukan nyo rin gawin ito. Wala tayong hinalong karne dito. Napakadali, napakasimple, at napakatipid pa sa budget ang paggawa ng ating burger patty. Basta may tokwa ka lang at talong at iba pang mga sangkap na gagamitin para sa paggawa ng ating burger patty, sigurado mag-e-enjoy ang pamilya. Kalipas nga ng ilang saglit pa, mga katara, nakagawa na tayo ng burger patty natin at ready na tayong magprito. At ngayon naman, maglagay na tayo ng mantika sa ating pan. Pag mainit na ang pan, pwede na tayong magprito ng burger patty. Ilagay na natin isa-isa ang ginawa natin kaninang burger patty. Kapag nailagay na natin ang unang batch ng ating burger patty. Tayin lang natin mag golden brown. At kapag sa tingin yung golden brown na ang kabilang side, baliktarin naman natin ito para maluto ang kabilang side naman. Kalipas nga ng ilang saglit pa mga katara, atin na uli itong baliktarin dahil golden brown na ang kabilang side. Pero mas gusto ko golden brown talaga ang burger patty. Ito na nga, dahil luto na, hanguin na natin ito. Sakto ang pagiging golden brown nito. Siguradong napakasarap. Hindi na ako makapaghintay. Pero itabi lang muna natin ito saglit. Pa-burger ka naman! Ito na ang ating mga sangkap na gagamitin sa ating gagawing burger. Meron tayong sibuyas na puti at syempre may kamatis at hindi mawawala ang cheese. Meron din tayong lettuce. Syempre ang burger buns. Ito naman ang ginawa nating burger patty. Walang karne yan. At ang mayo spread. Kumuha na tayo ng burger buns at ng ating lettuce at ng kamatis at lagyan ng mayo spread. Ilagay naman tayo ng sibuyas at syempre ang ating burger patty at ang cheese. Kumuha muli ng burger buns at eto na, ready na, yum yum yum. Ganun pa rin ang gagawin natin. Buns, lettuce, kamatis at syempre ang mayo spread, ang sibuyas at ang ating patty at ang cheese at syempre ang buns. Kalipas nga ng ilang saglit pa, meron na tayong napakasarap na burger. Ito na ang pa-burger ko sa inyo. Dahil iinggitin ko kayong lahat, mga katara. Alam nyo na ang kasunod nito, mga katara. Tikiman time na. Tara na. Tatakamin at iinggitin ko muna kayo sa ating burger. Kaya ikaw, mga katara, gawin mo na rin ito. Ito na ang unang subo para sa akin ito. Sobrang sarap. Kaya ang ikalawang subo, para sa inyo naman to, mga katara. Kita mo yan? Solid na solid. Kaya ang ikatlong subo at ang ikaapat na subo para sa akin at para sa inyo ulit. Mag-subscribe ka na para updated ka lagi kapag may bago akong video.